Makapal talaga ang mukha ni Roque, no? Imagine ninyo, mga kababayan ko, wala namang kinalaman si PBBM tungkol doon sa POGO. But ang pinapile niya doon, nagtataka lang ako ha, nagtataka lang ako sa Netherlands. Bakit ina-accept niyo yung mga ganyang pugante na nagdadahilan, na nagsisinungaling na political persecution daw ang lahat ng ito? Mga kapatid, number one, tingnan niyo mabuti. Anong kasalanan ni BBM sa pagkakadawit ni Harry Roque sa POGO? Number one, wala. Kasi nung panahon ng tatay niya na si Duterte, ang POGO existing na. So kumita na sila ng pera, nagkamal-kamal na sila ng pera at naging isa pa si Harry Roque sa mga abogado ng mga POGO, POGO boss. Naging abogado at nasa circle pa nila sila Cassandra Leo, sila Alice Guo, 'di ba? Yan yung mga nasa circle nila. Ngayon, anong kinalaman ni BBM? Alam mo, sa totoo lang, there is no political persecution na ginagawa kay Harry Roque. Imagination mo na pinopolitical persecution niya ng gobyerno pero wala nang aapi sa gobyerno. Ang tanong dito, may kaso ka, harapin mo.